Karamihan sa atin hindi natin maiugnay yung kagustuhan ni Lord na umasenso tayo o umunlad tayo o maging masagana ang ating buhay doon sa ating kondisyon or yung ating desire mismo. Hindi natin kaya ipagkabit. Kaya nahihirapan tayo, no? So pag tungkol doon sa pag-asenso, maging masagana, para bang lalapit na lang tayo kay Lord pagka may malaking problema. Hindi natin makita na kasama natin siya doon sa bagay na yan. Kaya ako sumulat ako ng libro, ayan, Freedom to Create Wealth. Ang problem kasi natin yung ating pag-iisip, no? Yung pinaniniwalaan natin. Bakit ba ang Pilipinas napakayaman in terms of resources pero ang daming tao naghihirap? Gusto ng Diyos na sumagana naman tayo, no? Kasi we're a Christian nation, no? At gusto ng ipagmalaki ng Panginoon ang ating bansa sa mga nations na hindi naman nakakilala kay Jesus, no? So isipin natin, no? How can we make this real in our life? Pagka tinitignan natin ating circumstance o yung hirap na hirap na tayo, hindi natin maiugnay sa salita ng Diyos. Pero ang katotohanan ay nasa salita ng Diyos. Habang nagbabago ang ating pag-iisip, habang nagbabago ang ating paniniwala, nagbabago din ang ating habits, nagbabago din ang ating pagkilos, ating pakikitungo, ang ating attitude sa lahat. At unti-unti nagbabago din ang ating circumstance. So mauna yung salita ng Diyos, kaya sinulat ko itong librong ito para nang sa ganon, maliberate tayo sa maling pag-iisip. Available yan sa Lazada. No? Tignan nyo na lang doon.